Blind
Walang maililihim, bawat kwento aalamin. Tayo na't makihula. Who you?
Ako, Romel at Von, ayan na, namumula na naman ang hasang ng mga C F Mers.
Eto na.
Ito po ay kwento tungkol sa dalawang aktor na kilala. Pero si Actor A mas sikat na sikat kaysa kay Actor B.
Mm.
At mas mayaman at mas malaki ang naiipon at naitatabi nitong Actor A kaysa kay Actor B na nangangarap pa lang.
Ah.
Kwento ng mga taong malapit sa kanila.
Hmm.
Itong si Actor A pala ang nagpapagawa ng suit at bumibili ng mga branded na sapatos nitong si Actor B. Kapag meron, oo, kapag may dadaluhan pala na importanteng selebrasyon o anumang okasyon itong si Actor B, agad-agad, to the rescue si Actor A.
Hala.
Talagang branded ang mga binibili sa kanya.
Ay.
'Di ba nakakaloka? Alam mo, alam mo, alam mo, bentang mabenta talaga itong si Actor B sa mga ano, sa mga, naku, ayoko na sabihin kung ano-ano ah, sa mga kababaihan, sa mga kalalakihan, sa mga kabekihan, sa, kahit sa mga katomboyan, di ba?
Oo. <laughs> Ay. Ay, all genders.
Oo, oo, di ba?
<chuckles>
Talagang napakabenta niya. Pero alam mo, nakakaloka, no? Eto, oh, pumupula-pula na. Naku, ang dami-dami na nagte-text, oh. Hala, ano ba kayo? Ba't si Actor A kilalang-kilala nyo? Tinatanong nila, eh, sino si Actor B? Ay, di ba?